Diyos mo hanapin ang kaligayahan at ang pangarap mo ay iyong makakamtan. So, uh, napakalinaw po noon. Sa Diyos daw po natin hahanapin ang kaligayahan at ang pangarap natin ay ating makakamtan. Subalit, uh, madalas at karamihan po sa mga tao, nakatutok lamang sila doon sa ang pangarap ko ay makakamtan. So, uh, Kuya Evan, ano bang pangarap mo? Hmm, anong pangarap mo?
Tumangkad.
Ah, maging mekaniko. Ayan. So, yun daw yung pangarap niya, maging ma- mekaniko. Ikaw naman, Ate Tere, anong pangarap mo?
Pangarap ko? Ah, makatapos yung aking mga anak.
Oh, tapos na sila ngayon.
Natapos na.
Tapos na sila ngayon.
Ma, ma, ma.
Ah, magpapagamit ako sa Panginoon.
Ayan. So, ayan.
Yeah, amen.
Thank you, Lord. Si Kuya Noel, anong pangarap mo, Kuya?
Ganun na rin, parehas na.
Oh, parehas na din sila ng pangarap. So, uh, madalas po, ang tao ay nakapokus doon sa ang pangarap ko ay makakamtan. So, hindi po masamang mangarap. At ang Diyos po ay natutuwa na ang bawat tao ay uh, nangangarap. Ano po? Pero madalas po ang tao ay nakatutok lamang doon sa pangarap na pangmundo. Pangarap na makapagtapos ng pag-aaral, pangarap na magkaroon ng magandang trabaho, pangarap na magkaroon ng bahay at lupa, pangarap na magkaroon ng mga magagandang sasakyan. So madalas doon po nakapokus ang tao sa kanilang pangarap. Pero kung atin pong susuriin ang sinasabi ng Bible, sa Diyos mo hanapin ang kaligayahan at ang pangarap mo ay iyong makakamtan. So madalas po ang tao nagsusumikap sa paghabol na makamit ang kanilang pangarap, pero nakakalimutan po nila ay ang Diyos. Ano po? Madalas po ang tao busy-busy sa pagtupad sa kanilang pangarap, pero ang naiisang tabi nila ay ang Diyos. So itinuturo po sa atin ng Bible kung papaano maging successful sa buhay. Ang sabi po ng Biblia, hanapin mo sa Diyos ang kaligayahan. Ibig sabihin po noon, uunahin po natin ang Panginoon higit sa ano pa mang bagay. So bago ka humakbang sa iyong pangarap, isangguni mo muna sa Panginoon, i-honor mo ang Lord. Ano po, kasi ang dami pong tao, gustong-gusto nilang mag, uh, uh, maging successful sa kanilang mga pinapangarap, pero uh, ang nakalulungkot po ay ang Diyos po ay nakakalimutan nila. So lagi po natin tatandaan, Kuya Eben, sa iyong buhay, ang sabi ng Lord, sa Diyos mo hanapin. So ang Diyos yung unahin mo sa iyong buhay. So kung gusto mong maging isang successful na, na mekaniko, so ang Diyos kayang ibigay ng Panginoon ang lahat ng iyong hinihiling. Pero ang gusto ng Panginoon, Maging malapit ka sa Kanya. Ang gusto ng Panginoon, siya yung unahin mo. Ang gusto ng Lord, siya yung maging priority mo. Sapagkat uh, aanhin po ng tao yung tagumpay sa mundong ito kung wala naman ang Diyos sa kanyang buhay. At pagdating po ng panahon ay mapapahamak ang kanyang kaluluwa. Kaya po ang itinuturo sa atin ng Bible, unahin po natin ang Panginoon. Ano po?